For today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko at bago na ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky, kaya guys, samahan nyo ako. At ayun, syempre weekend na naman, syempre gagala na naman tayo, kasama natin yung pamilya, kaya ito tamang gala nga lang pala kami muna ngayon. Sa mga nagtatanong kung ano nga ba daw yung sasakyan ng mga pulis, ayan nga pala yung sasakyan ng mga pulis dito guys. Tignan nyo dito yung sasakyan ng pulis, sports car. Kung may balak ka takbuhan yung mga pulis, hindi ka makakatakbo dyan sa sobrang bilis ng sasakyan na yan. At ayun, nakatulog nga pala ako dito, syempre magpapakit nga pala muna ako sa inyo saglit. At ayun, nakalipas nga pala ng 50 minutes, nandito na nga rin pala kami sa mall na pinuntahan namin. Ito nga pala yung mall na Metrotown, ang dami nga palang tao dito. Medyo may kalakihan nga rin pala yung mall dito. Kaya ito, syempre outfit check muna tayo. Tignan nyo naman yung outfit check ko dyan, genggang na genggeng, black and yellow. At sa mall nga pala neto, meron nga pala dito yung third floor. Kaya ito, nandito nga pala kami sa third floor. Pupunta nga pala kami dun sa food court. Kakain nga pala muna kami. At ayun, may nakakilala nga pala sa atin dito. Shoutout nga pala sa iyo RJ, pati kay Jake. Salamat nga pala sa suporta nyo. At ang binili ko nga lang pala dito itong chicken with rice. Kaya ito, dali-dali na nga rin pala ako kumain. Nakaramdam na nga pala ako dito ng gutom. Hindi nga pala ako kumain sa bahay, dito na nga pala ako kumain. At habang nakain nga pala ako dito, may nakakilala nga pala sa akin ditong bata. Ang hirap nga pala bigtasin ang pangalan niya. Kaya yun, shoutout nga pala sa'yo, ang cute mo idol. At pagkatapos ko nga pala kumain, kaya ito, dali-dali na nga rin pala kami gumala dito. At ang una nga pala namin ay pupuntahan, at pupunta nga pala kami dito sa JD. At nasa baba nga pala yung JD, nasa second floor. Kaya ito, dali-dali na nga rin pala ako bumaba. Nag-geng-geng ako katapos kasama ko yung pamilya ko. Dapat kasama ko yung mga kaibigan ko para geng-geng na geng-geng talaga yung mga pormahan namin. At ayun, nandito na nga rin pala kami sa JD. Medyo malayo nga rin pala to. Kaya ito, nandito na nga rin pala kami. Magtitingin-tingin nga pala kami ng mga bagong release na mga sapatos. Nakita ko nga pala tong Air Nike na tsinelas. Nakikita ko nga pala to sa Facebook. Ang presyo nga pala nito ay nagkakahalaga ng $70. At meron nga pala dito dalawang color. Meron nga rin pala dito brown. At marami ka nga pala ditong option na mapapagpilian. Kaya ito, may nakita nga rin ako dito uli nakita na Air Nike. Meron nga pala ako nito dati pero hindi ko na nga pala ginagamit. Sobrang late na nga pala nun. At meron nga pala ako dito nakita na bagong release na KD. Kaya ito, kulay pink nga pala nito. Ang dami nga pala may gusto nito na KD na pink. Ang presyo nga pala ng KD na yun ay nagkakahalaga nga pala ng 260. At meron nga rin pala ako dito nakita Nike na parang robot. Kapag sinuot mo na ito, para ka nang lilipad. At another KD na naman yung nakita natin. Tignan nyo naman yung design nito. Pera, tignan nyo pag sinuot nyo nga pala to, parang yayaman kayo dito. Lagi kayo magkakapera kapag sinuot nyo yan. At medyo nagustuhan ko nga pala to yung Jordan na to. Ang presyo nga pala nitong Jordan na t-shirt ay nagkakahalaga nga pala ng $60. Medyo hindi nga pala ako mahilig magsuot-suot ng mga Jordan tsaka mga Nike. Pero yung mga gusto kong suotin yung mga Nike, yung mga tracksuit, magaganda yung mga ganun tracksuit. Meron nga pala ako dito nakitang slim jeans. Tignan nyo naman dito guys, napakaganda. Meron nga palang design sa harap. Kaso lugi nga pala tayo sa presyo kasi clothing brand nga pala to, nagkakahalaga nga pala ng 150 sana. At ayan nga pala yung design niya kapag sinuot, susuotin na lang kita kapag mayaman na ako. At dito nga pala sa mall na to, Marami nga pala ditong bilihan ng mga sapatos, kaya ito tamang gala nga lang pala kami dito. At ayun, nandito nga pala kami sa Champs. May nakita nga pala ako dito na bagong release na Jordan 3. Ito nga palang bagong release na Jordan 3 ay para nga pala sa Valentine's. Ang ganda nga rin pala ng design niya. Ang presyo nga pala nito ay nagkakahalaga ng $260. Sa mga hindi nakakaalam kung ilan na nga pala yung sapatos ko, ang sapatos ko nga pala ay may 30 shoes na ako meron. At ayun, nandito na nga rin pala kami sa first floor. Pupunta nga pala kami dito sa Nike. May nakita nga pala ako ditong Kobe shoes. Nakita nga pala ako ditong Kobe shoes na bagong release. Kaya ito titignan nga pala natin. Sana meron nga pala ako na may size ko. At ito nga pala yung Kobe shoes na nakita ko. Year of the Snake nga pala. Ito, tignan nyo naman yung design. Napakaganda. At ang presyo nga pala niya ay nagkakahalaga nga pala ng 260. Kaya ito, dali-dali ko na nga rin palang sinukat. Hinanap ko nga pala yung size niya. Wala na nga pala sa akin size. Guys, may nakita ako ditong Kobe shoes. May nakita ako ditong Kobe shoes, guys. Susukatin natin to, susubukan natin. Itong Kobe shoes, ang ganda, man. Year of the Snake, ito yung bagong labas niya. At ito, dali-dali ko na nga rin palang sinukat. Ang ganda nga pala ng box niya. Kaso ang size nga pala nito, guys, ay size 7. Ang size ko ay 8.5. Kung magkakasya nga pala sa akin to, bibilhin ko nga pala to ngayon. Kaya ito, dali-dali ko na nga rin palang sinukat. Kaya ito, yung pagkasukat ko nga pala, hindi nga pala nagkasya. Sobrang sikip nga pala ng harap. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thank you for watching. Bye!